Pag pinatay na eh.
Vlogger kaya?
<laughs>
Vlogger kaya? Vlogger si Kuya, oh.
Vlog, vlog, vlog.
Ayan.
<laughs>
Lahat matatayo.
Waterproof yan, kuya?
Kaya ng page mo ya.
JayMotoTV.
Oh!
<laughs> Shout out.
Oh!
Shout out. Ay, taga saan kayo?
Taytay Rizal!
Magkakasama kayo?
Nagmini po. Yes.
Oo.
Shoutout sa mama ko dyan. Love you, ma.
Shout out kay Mama. I love you, Ma.
Love you, ma!
Oo.
Love you, ma!
Ano pangalan mama mo?
Rose Santos!
<laughs> Ano, Jelly Ann?
Mahal niyo yun. At yan ni Kuya.
Oh, shout out.
Matik yan. Kaya may sticker kaya?
Wala eh.
Sticker sa tubig.
Naubos. <laughs> Oh, di pwede naman galing dito.
Ay, nagmumotor ka po?
Pwede ato. Waterproof yun.
Hey! Sarado na nga.
Sarado na si Eva Adan. Meron pa rito. Oh.
Ay, bakla, bilisan mo naman.
Ang dami nila oh.
Besh, dito, besh. Besh.
Dito, dito. Ah, tapos na?
Okay.
Ay, meron pa nagbabantay. Bawal din dito na ano, may ater din dito. Ayan oh.
Ayan nga, pwede mo. Hubarin mo. Huwag mo lang hubarin yung shirt.
Ah. May mga babae oh. Oo.
Shirt ka?
Babae yun. Ay, hindi. Kalahati. Kalahati lang. Oh, baka muna to.
Ito kalahati rin to. Nagpanggap. Diyan. Layo naman ang sabitan mo.
Okay, ba't
Yung pagligo na hindi.
Hi, ma'am. Ang ganda niyo, ma'am. Dito tayo, dito tayo. Tayo sa Bosay. Dito tayo. Ah, malalim ba to? 6 feet. Mababaw eh. 7 yung pinapaliguan mo eh.
4 feet lang ako.
Ang dami, ang haba nila oh. Parang tahimik na, no?
Mula nga dito hanggang doon, languyin mo. Olympic. Kasali ka daw sa Olympic.
May harang eh. Ah, dyan. Mainit ba?
Ay, sarap, putang ina. Aray ko. Inang ina niya. Puro ihi yata to eh.
Dito, dito pang 5 feet mo sa akin.
Hanap tayo ng chicks. Ano? Halika na. 4 feet. Olympic. Ang init, no? Ano ba to? Ihi ba to? <laughs> Grabe init.
Ayun yun, naka-vlog kaya, naka-vlog ka.
Sino ba pwede i-vlog dyan?
Tayo, meron na dito ya. Kaya naka-vlog ka daw ni Kuya.
Ayan.
Ano daw pangalan mo?
Oo.
Yan daw page mo.
Oo. Shoutout muna.
Yan.
Shoutout muna sa'yo.
Shoutout na sa'yo, lakop.
Ano ginagawa mo rito sa Bosay?
Yeah. I teach you how to dolphin.
Yun o, <laughs> how to dolphin. <laughs> Oo. Shoutout. Sarap ng init, no? Mainit. Tubig ba to o maihi na to? <laughs>
Di sa ano, wave, malamig.
Saan? Pag pinatay na eh.
Vlogger kaya?
<laughs>
Vlogger kaya? Vlogger kuya, oh.
Vlog, vlog, vlog.
Ayan.
<laughs>
Lahat matataya.
Waterproof yan kaya?
Yan ang page mo ya.
JayMotoTV.
Oh!
<laughs> Shout out.
Oh!
Shout out. Ay, taga saan kayo?
Taytay Rizal!
Magkakasama kayo?
Nagninig po. Yes.
Oo.
Shoutout sa mama ko dyan. Love you, ma.
Shout out kay Mama. I love you, Ma.
Love you, ma!
Oo.
Love you, ma!
Ano pangalan mama mo?
Rose Santos.
<laughs> Yeah.
Mahal niyo yun. Jelly, at yan ni Kuya.
Oh, shout out.
Matik yan. Yan, may sticker kaya?
Wala eh.
Sticker sa tubig.
Naubos. <laughs> Oh, di pwede naman dalhin dito.
Pwede nga to.
Hmm.
Waterproof yun.
Ano pangalan mo? Ano pangalan mo muna?
Uy, Lorraine Lakap.
Lorraine, Lorraine.
Lorraine Lakap.
Okay. Ano meron ba kami sasabihin kayo?
Tarantadong tayo. Wala, sir.
Wala na. Wala na talaga.
Shoutout nga pala sa mga pamilya ko.
Bomba na, guys.
<laughs> Bomba, bomba, bomba.
Shoutout sa homies ko sa Damayan. Dito na ako.
Happy 420!
Happy 420!
Oh, malapit na.
Happy 420!
Birthday ko!
Happy 420!
420!
Okay. Baka nyo, JayMotoTV, puntahan nyo sa YouTube.
Yes, sir!
Yes, yeah.
Let's go!
Thank you, thank you. Uy, ayaw na nila.
Abangan namin yan ya. Post mo yun ah.
Oh, ay sorry, sorry kuya. Saan ba yun?
Oh, welcome to my vlog.
Okay, kuya.
Yeah, sisid kaya dun oh.
Oh.
Tanong ka dun. Ano na, vlog kita. Video kita dun oh.
Oh. Ito baka mawala to.
<laughs> Yan, dito na kami oh.
<laughs> Saan na yung kasama ko?
Ayun, nawala, yeah.
Wala na si ate. Oh.
Ang lupit.
Malalim na pala dun. Pero masarap ah.
Ano mo? Ano mo? Kaya
Wala na. Ay, dyan na.
yeah, ako lang player to, rapper to.
Ha? Rapper ka?
Yeah, rapper to ya.
Sample?